Welcome sa YouTube channel ko at kasama na naman natin si Breads. In this video, magpapalit tayo ng inner oilseal sa ating contactpoint distributor. Nung na-check ko sa aming booklet ng repairs and maintenance si Breads, ang huling overhaul pa nung inner oilseal is 2014. So medyo matagal na yun. Lagpas na siya dun sa parang maintenance na schedule niya. Kasi ina-advise din ng iba at least every 5 years yung palit ng oilseal kasi nga over time nagkakaroon na ng leak kasi dahil tumitigas na yung goma niya. So papakita ko sa inyo paano ko siya pinalitan.
Natin gawin guys, pwede nyong picturean para matandaan nyo yung position ng ano nyo, distributor rotor nyo. Okay, kung i-DIY nyo to. Pero kung I would suggest guys, kung di kayo sanay mag-DIY, pagawa nyo na lang sa inyong trusted mechanic kasi mahirap na magkamali. Tanggalin muna natin to, yung upper nut, gamit ang ano, ganito lang, 8 mm na ano to, pang socket wrench to. Pwede rin yung close open end wrench. Basta 8 mm. Sakto yan dito, magkakasya yan. Pag tinatanggal kasi natin tong nut na to sa ibabaw, kailangan kontrahin natin to. So, ito yung nagdidikit na nagkakabit dun sa ating contact breaker. So ito yung contact breaker natin or yung arm and bracket. Kasi pag tinanggal natin to, pwede mawala sa posisyon. Ito, lalo na itong plastic na to, yung kulay yellow. So siya yung parang siya yung insulator ng ating kuryente. So para hindi tumawid palabas or straight lang yung kuryente sa loob, kailangan to, kailangan yung insulator or else papalya-palya yung makina nyo pagka wala tong insulator na to. So plastic lang to. Kailangan buo yan, or kung wala, alam ko may nabibiling assembly pa niyan sa kasa. So better check nyo siya doon. Okay? Bolt. So yung bolt kasi parang nakatiwarik. Ito yung head, yun yung parang shaft niya o yung paa. So nakabaliktad yung pagkabit niya. Hose ng vacuum advancer, ito, yung sa baba. Bunutin nyo lang. Ayan. Gabi kasi ako nagdi-DIY kasi ipasok ako sa umaga hanggang hapon. So ito lang yung available time ko para makapag-DIY. 12 mm.
Yan. Paraan ng pagtanggal ko <laughs> ng mga nuts and bolt. So yan, matatanggal na natin to. So ito yon. So yung bolt niyan, ito. Then mabubunot na natin tong distributor. Yung buong distributor, matatanggal na natin yan. Pihit-pihitin nyo lang to. Yan. Pihit-pihitin nyo lang. Yan. Side to side. Yan. Kung mapapansin nyo, mabubunot nyo na yung distributor. Yan. So, nabunot na natin siya. So, ito nagtataka ko guys. Nakadalawang beses ako nagpalit nito, yung O-ring. Unfortunately, may leak pa rin. So, mukhang hindi na nanggagaling dito eh. Mukhang nanggagaling dun sa loob. Sabi kasi sa Corolla Groups, meron tong maliit na oilseal sa loob ng distributor. So, most likely dun nanggagaling na yung tagas. Kasi yung leak niya nanggagaling na sa loob eh. Hindi na sa labas. So, somewhere here, kailangan natin palitan yung distributor oilseal.
A few moments later.
Tanggal ko na yung distributor sa kotse. Contact breaker. Ito. Kailangan natin alisin yan. Pinalitan ko to. So, sa kasa ko rin nabili. So, tandaan nyo to guys. Ha. Tandaan nyo yung position niyan. Tsaka ito. Yung kung saan kumakabit yung wire ng arm and bracket. Yung assembly na to, tsaka tong dalawang screws dito. Yan lang ang naglalak sa kanya. Yan, tanggalin nyo to. Tsaka ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na nabili ko sa kasa. Yan, originally ganito itsura niyan. Pero pag tumatagal kasi dahil sa oxidation, nag-uumpisa na siya maging color yellow. Okay, so plastic lang ito na nagsisilbing insulation para hindi tumalon yung kuryente palabas. Ang long nose, mas madali, no? Kasi puro langis nga. Pero kay mag-alala, matatanggal naman yan using unas. Yan, so natanggal na natin to. Yung isa pang screw. Yan. Bago nyo baklasin-baklasin, picturean nyo ng picturean para matandaan nyo yung position ng mga pinag-aalis nyo. Okay, especially yung mga screws kasi may mga screws na iba-iba ang size eh. Screw na tinatanggal nyo, picturean nyo din, tsaka tandaan nyo kung saan nyo tinanggal. Yan. Matatanggal nyo na yan.
Kapag sobrang dami ng grasa, pwedeng maging cause niyan, papalya yung ano nyo, sasakyan. Kasi nagkakaroon ng resistance yung oil. Pag may oil kasi, pag masyado marami oil, nagkakaroon siya ng resistance or nagiging less yung conductivity niya sa mga parts. Lalo na dun sa distributor cap, tsaka sa mga, dun sa mismong spark na piniproduce niya. Ayun. <laughs> Picturean nyo rin to. Itong part na to. So, ang ginawa ko kasi dyan, nung inassemble ko siya, ganito yung positioning niya. So, tanggalin muna natin to. Kusa na lang siya mahuhugot. Ayan. So, pag binaba ko yan, mahuhugot nyo na siya. Ayan. Ayan. So, basically, yung first layer pa lang na alis natin. Kung natin alisin yung second layer, punasan muna natin to. So, dito nang gagaling eh, sa lower base, yung oil. Ayan. So, pinicturean ko muna yung itsura niya sa loob. Ito, tsaka to. Tsaka ito. Ang tawag ni ano dito, Jeep Doctor, is base plate. Ito. Tapos sa loob niyan, may mga bulitas yan eh. Parang bearing. Yun nga, maganda yung ikot. Tsaka balance yung ikot niya. Parang may resistance siya eh, oh. Hindi maganda yung movement niya eh. So, most likely, baka nga medyo stuck up to ng bahagya. Resistance eh, oh. Kaya siguro hindi makaikot na maayos. Oh. May resistance na siya eh. Medyo maano lang. Challenging siya alisin, ha. Ayan, ito. Ayan. So, alisin natin to. Woo! First time ko makikita to. So, second layer. Base plate. Tapos, ito yung third layer. Ito yung medyo maselan yata eh. Paano natin naalisin to? Anyway, sige. Punta muna tayo sa base plate or yung second layer. Ito yung nababad guys talaga sa langis. Ayan oh. So, nagbuo-buo na yung langis natin guys. So, wipe lang natin yung mga sobrang langis. Diyan muna natin sila ilagay. Ito yung counterweights na sinasabi ni Jeep Doctor. Ito. Counterweights. Maganda yung, kumbaga parang precise yung movement ng shaft dito sa rotor. I guess yun yung ano niya, purpose niya. Kaya siya may ganyan, may counterweights siya. Din siyang alisin. So, medyo nahirapan tayo guys bunutin to for whatever reason. Pero mamaya siguro babaran muna natin siya ng WD-40 para matanggal natin siya.
Meanwhile.
Yan guys, so natanggal na natin to. Parang screw na maliit dito eh, sa loob. Yan siya. Parang nakikita ko na yung oilseal sa loob.
Paano natin matatanggal to? <laughs> Para mabunot natin to, kailangan matanggal natin to yung pinaka-pin.
Later.
Susubukan na natin alisin tong pin. Yan. So, ito yung pinaka-challenging. So, nabibili to sa Lazada. So, ang naging problem ko lang dito guys, kasi nung nabili ko to, ganito yung design niya, nakaumbok. So, ang pinagawa ko, pinatabas ko to sa machine shop, tapos pina-flat ko yung surface ito kasi nung pagkabili ko guys, medyo naka-angulated siyang ganun. So, pag ilalapat natin kasi to dito, medyo nakaangat siyang ganun. So, kailangan kasi sentrong-sentro guys eh. Tsaka, hindi sasakto dun sa pinakabutas. So, para pumasok pa siya sa loob, nagpabawas tayo dito para sakto. Lagyan muna natin ng WD-40. Pipihitin na lang natin to. Double check natin ha, kung talagang nahuhugot na natin. Medyo lumuluwa na siya. Lumuluwa na yung pin. So, sige pa, konting tiyaga pa. Pin niya. O, ayan o. O, lumalabas na siya. Nice. Yes. Pin niya, yan. Yung maliit na yan. Napaka sakit sa ulo. Well, buti na lang may mga friends tayo na tumulong at nagsuggest, no? Paano matanggal ito, yung part na to. Sure guys, huwag nyo ito iwawala kasi mahirap na siya ibalik pag nawala. May hati sa gitna, ito yung nakatapat kung saan parallel dun sa rotor natin. Kung saan siya nakaturo, dapat dun din nakaturo yung or nakapoint yung groove dyan sa ibabaw. Kailangan natin na din alisin to. <laughs> Yan, mukhang kailangan alisin to. Yung dalawang screw. Yung dito, yung part ng third layer. Ito yung parang yung shaft. Yung shaft niya, natanggal na rin natin. So, buti na lang. <laughs> Anyway, may dalawang screw dito. Ayan o. Tatanggalin nyo siya para mabunot nyo ito. Yung pinaka-shaft. Ito, yan. Mabubunot nyo na yan eh. Ngayon, yung O-ring niya, ito. Yan, ito yung O-ring guys. I guess, brittle na tsaka matigas na. Kaya nagtatagas siya ng langis.
Matigas na yung goma niya eh. Palatandaan nyo na pag kami tumutulo na doon sa likod, ibig sabihin nun, problema na yung oilseal or ano na, palitin na yung oilseal. Sobrang brittle na niya. Yan. I'm not sure with the brand eh, pero alamin natin. And okay yung brand. Sa katagalan nga, no. So, ano na to guys eh, nalitan to 2014 pa. Yung nagpa-overhaul kami ng distributor. So, I guess, palitin na. So, 9 years na. And then, ito, dapat to naka-open lang. So, magiging good indicator to guys. Kapag pasira na yung oilseal, eh, dito magkakalik. So, habang nililinis natin yung housing ng distributor tsaka yung mga weights niya sa loob, punta tayo dito sa second layer. Yan. Clip 1, tanggal na natin. Ito, clip 2. Clip number 2. Clip number 3. Okay. Yung sa mga napanood kong video, yung especially kay Jeep Doctor. So, dahan-dahan lang natin tatanggalin to. Yan. Yun. Grabe, 'di ba? Sobrang lagkit na niya. <laughs> Tsaka lahat ng bulitas, kailangan kolektahin natin sa isang ano. Yan. No wonder nagsa-stack up na siya. So, lilinisin natin. So, babalik tayo, no? Linisin natin ng husto to, pati yung mga bulitas.
Meanwhile,
Na natin sila, yung part ng base plate. <clears throat> Importante guys, no? Huwag niyo iwawala yung mga maliliit na part na yan. Yung pang-lock, tsaka to mga bulitas na to. Kasi isa lang na mawala dyan, ako, mahirap nang ibalik. Papalibutan natin to ng grasa. So, papalibutan natin to para malagay natin lahat ng bulitas or mga bearings. So, kailangan kasi yan, smooth, smooth glide. So, kailangan lahat malagyan nyo. Sana hindi maglaglagan. <laughs> Ito ng base plate. Siguro ito lagyan na rin natin ng grasa.
Secure na natin sila gamit yung lock. So, meron akong goma rito. Yan, secure nyo muna siya. Siguro dalawang pihit para masikip. Yan. Bago natin ilagay yung lock. Lagyan pa natin ng isa para sigurado hindi matatanggal. Yan. So, secured na sila. Yan. Nakakabit na natin yung lock. Yan, nakabit na natin yung isa. Yan. So, pag secure na yan, pwede na naalisin tong goma. May nakalock na dyan sa loob eh. Tapos itong pang-apat, medyo nag-loose siya eh. So, ano na lang siguro, sikipan na lang natin. Yan. Okay na. Pag ipipihit natin to, yan, ito yung sinasabi ko sa inyo. Kanina stack up siya eh. Ngayon hindi na. Ayan na. Wala nang umiipit sa kanya. Maganda na yung galaw niya sa loob. O, diba? Pag sumisipa si vacuum advancer, so pag hihigupin niya, you know, mas madali nang gumalaw to. Mas madali na umarangkada. Okay? So, yun yung magiging factor talaga na makakaapekto sa performance.
Later.
Yan. So, malinis na siya. <laughs> O, diba? Pakita ko sa inyo yung nabili kong oilseal. So, make sure na dry, no? As much as possible yung loob bago tayo mag-install ng mga parts. Ano lang sila, same brand. Tsaka yung quality, I guess, yun pa rin naman. I guess mas makaka-hold na to ng langis. Okay, so gamitan natin ito. Kung meron kayong ganito, yung sa part ng socket wrench, pwede natin pukpukin to. Para sentrong-sentro siya sa baba. Okay, so yan ay magiging bagong ano natin, oilseal sa loob ng distributor. Okay, kailangan natin lagyan ng grasa yung sa may shaft.
Then, pwede rin natin salpak to. Kakabit natin yung tornilyo. Sige, so lalagyan natin ng grasa para smooth lang yung galaw niya. Ikakabit muna natin yung dalawang spring. Ito, kakabit muna natin to. Ayan, kakabit na natin to yung second layer, ay yung second half nung yung may weights, counterweights. Ayan. Hindi ko alam anong tawag dito eh. Basta ino-note ko na lang. Number 14 eh. Ayan, number 14. Diyan nakalagay yung mahabang spring. Tapos yung sa baba niya yung maigsi. Okay? Tapos ikakabit na natin to. Then ito, pagsasamahin natin. Pagsasamahin natin. Tusukan natin ito. Para may pangontra lang sa likod. Yan. So, nakabit na natin yung dalawang counterweights. Yan ang ikot niyan. Ito yung mounting sa may camshaft. So, kung natatandaan nyo guys, yung position ng rotor natin, saan yung flat area, kaparallel niya tong merong groove o yung may ipin. Yan. So, pag ikakabit natin siya, ganun. Parallel lang sila. Yan. Para pumasok lang siya. O, diba? So, kailangan nyo talaga to guys. Bicycle chain remover tool. Kailangan na kailangan nyo. Hindi pwedeng hindi <laughs> kasi hindi nyo matatanggal tong pin. Okay, sa next layer, ito na yung base plate. Yung nakaumbok na to, dito yan nakatapat eh, sa may bandang vacuum advancer. Okay, so, ito yung vacuum advancer natin na single diaphragm. Yan. Diyan siya nakapasok. So, dito yan sa may right side. Lock niya, itatapat nyo dun sa may mga parang groove. Kung nakikita nyo yun, merong groove dito, merong groove dito, meron dito, meron dito. So, apat yan. Apat na grooves yan na dyan nyo sila itatapat pag ibabalik nyo to.
Tornilyo, kailangan lagyan nyo ng grasa. So, second layer, okay na. So, malinis na siya. So, pag nakabit na natin yan, isa-isahin na natin ibalik yung mga first layer na parts. Kagaya nitong vacuum advancer, tsaka iba pang part. Yan. So, nakabit na natin. So, pwede nyo rin linisan to guys bago nyo ibalik. Action ng terminal natin. Nalinis na rin natin yan. I-secure lang natin para maayos lang. Para ma-secure natin. Importante yan. So, babalik na natin to. Itong contact breaker. So, ang gawin nyo lang dyan, itong wire niya sa dulo, yan. Kailangan nakaipit siya dyan eh, sa may bolt. Nakaipit lang naman siya ng dalawang screws. Top and bottom. Pare guys, lagyan nyo rin to ng grasa kasi ayaw natin siya ma-stack up. Siset na tayo ng gap dito. Yung bumabangga dito sa cam, yung flat surface ng cam, dapat may gap yan. Tsaka dun, sa nag-i-slide to, yung part ng contactpoint. Set natin yung proper gapping. Kailangan natin ito, feeler gauge. So, pag sa proper gap ng contactpoint tsaka ng cam, according sa na-research ko sa internet, usually gap niyan is 0.35 to 0.45 mm. Pero ang ginagawa ko, in between na lang nun. So, 0.40 ang ginagamit ko na gap. Okay, kasi over time, nauupod ito. Yung bumabangga dun sa cam, nauupod kasi yun eh. So, lumalaki yung gap over time. So, para at least pa rin tayo ng enough allowance, gagamitin na lang natin is 0.40. Tsaka mas madaling tandaan kasi whole number. Ang dalawang tornilyo. Para mai-ano natin. May up and down. Luwagan nyo lang konti. Konti lang yan. Para ma-adjust natin. Yan. So, na-adjust mo na siya. Ito, pasok nyo lang dun sa pagitan niya. Yan. So, pasok nyo lang siya. Para masabi natin na enough na yung gapping niya, kailangan, habang nakaipit na siya, saka natin sikipan.
Yan. And then, try natin hilahin to. Yan. Yan. Kailangan guys, pag tinatanggal na to, kailangan maka-feel kayo ng slight resistance. Wala siyang resistance, ibig sabihin, medyo maluwag pa yung gapping nyo. So, kailangan nyo i-adjust. Mabangga dun sa may contact breaker. So, papansin nyo, so ang ikot ng rotor, di ba pag ganun, counterclockwise. Left side siya na engine eh. So, pag bumabangga to, yung cam lobe, tinan nyo yung ibabaw. Yan o, nagkakaroon siya ng gap. Yung iba, ginagawa, dito nag-a-adjust. Pero according sa manual kasi, dito dapat. Sa may cam, tsaka dun, dito sa part na to. So, once umiikot na yung distributor natin, pag umaandar rin sasakyan, too little or too large na gap, magkakaroon ng misfire. So, hindi proper yung ano niya, daloy ng kuryente niya papunta sa hightensionwire and sparkplugs.
Much, much, much later.
Na natin to, ating distributor. Pwede kabit guys, pwede nyo lihain to ah. Ito to, yung tip na to using sandpaper yan. Para makinis siya, tsaka para mas maganda yung conductivity. And then, ito yung itsura guys nung pinagtanggalan natin. Kung saan siya nakamount. So, kung ano yung position ng pag-alis natin kanina, ganyan din natin siya ibabalik. So, which is ganito. Sensor na, ay, yung distributor natin. Ganyan din ang position niya. Okay. So, pag nagbaliktad kasi, magiging baliktad din yung timing. Dapat nyo lang dito. I-wiggle-wiggle nyo lang guys para sumuot siya sa loob. Ayan, nakabit na natin to. So, make sure na pipihit nyo siya. Yan. So, ibig sabihin yan, nakasuot na yung ano natin, distributor. Guys, bago nyo ibalik tong rotor, lagyan nyo pala ng grasa yon. Palibot ng cam na yan. Para mag-glide ng maayos yun.
The next day.
Pakita ko sa inyo, ano yung results niya after. So, nung unang pinakita ko sa inyo, basa ito. Ilalim, yung base ng distributor. Pero ngayon, halos okay na siya. Wala nang dumi whatsoever. Ano na lang siya? Ay, wala nang langis. Wala siyang langis whatsoever. So, ano na lang siya? Yung alikabok, yung dumi. Yun na lang. Pero yung pag sabi nyo na may lumalabas na oil or something, wala na siya. And then, almost, ano na siya, 3 weeks ko na siyang Dinadrive. Tapos ano yun, continuous, araw-araw. Ayan. So yun yung results niya. So malaking bagay yun kasi nga kasi hindi nababasa yung loob ng distributor natin. So pag nababasa kasi, nagkakaroon siya ng resistance sa electricity. Buksan natin. Yan. So tuyo na siya basically. Yan. So dati lagi itong basa yung ilalim, yung base. And then pag i-check natin to, yung baba ng distributor. Yan. So tuyo na siya. Maganda talaga na napapalitan natin yung oilseal ng distributor kasi nga ayaw natin mabasa yung loob ng distributor. Then mas maganda yung ano niya, daloy ng kuryente kasi nga tuyo na siya. Yun. So kung gusto niyo DIY guys, yun, panoorin niyo lang yung video ko. Wala siyang problema. Kung gusto niyo guys, palitan niyo na rin to, yung condenser. Total, nag-overhaul na rin kayo ng distributor. As much as possible, palitan nyo na rin to. Kasi nga, maganda yung putok lagi ng sparkplugs natin. Mas maganda yung daloy ng kuryente. Pagka pasira na kasi to, nagiging rough idle, tsaka may hesitation yung sasakyan, tsaka pumupugak. So yun yung nagiging disadvantage niya. So pag after nyo palitan yung oilseal sa loob, palitan nyo na rin tong condenser. So yun lang guys yung masasuggest ko sa inyo. Thank you so much sa panonood. Subscribe lang kayo, no? Like, share, and subscribe my YouTube channel para updated lagi kayo sa aking ina-upload na videos. So again, ito ulit si Breds. Welcome sa YouTube channel ko and I'll see you next time.